I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sobrang boto talaga ang pamilya nila DONNY at BELLE sa isa't isa, na kung saan ito ang ating DONNY at BELLE ay grabe nga talaga ang bawat galawan, na kung saan ay talagang couple na couple talaga sila, na kahit nga sa kanilang mga damit ay talaga namang matchy-matchy. Alam naman natin na ito nga si Tito A at Tita Maricel ay talaga namang post nga sa kanilang mga social media account, kagaya na lamang ng ganito.
Mahal ikaw ay ka bisan unsa pa ako'y gagaan. Ako'y gagaan.
At ayon nga guys sa mga bula, Tito A IG story and the caption, tama po kayo dyan. Dahil talaga namang nanalo nga ito ang ating DONNY Pangilinan kay Belle Mariano. At kitang-kita nga talaga kung gaano nga kasuportado nila Tito A at Mami Maricel ang couple. At ganun nga rin ang parents ng ating Belle Mariano sa kanila. At grabe nga rin talaga ang pagtangkilik ng mga bula kahit nasa TV5 nga ito ang ating DONNY at BELLE nag-perform. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating DONNY at BELLE sa mga susunod pang ayuda.